Ayun, good day mga kabasyong. So, yan, sasagutin natin yung tanong ni Christopher Sack sa ano, yung latest video ko. So, nag-iiba yung marking ng ating crankshaft pulley gawa ng worn out na yung ating rubber dumper. Yan, nag-iiba yan. Umiikot. Kaya ang dapat nyong sundin kapag titignan nyo, i-check nyo muna yung piston timing ng ating sasakyan. So, remove nyo to, tapos i-remove nyo yung isang tornilyo dyan. Yan. Tapos bulatlatin nyo ganun. Hilahin nyo. Makikita nyo yung uh, marking doon sa crankshaft gear. And then itatapat nyo lang doon sa ano ng engine block. May marking din doon. So yun, makikita nyo yung timing ng piston. Doon kayo mag-rely kasi zero yun. Zero. Ngayon, kapag nilagay nyo na yun ng marking, nakikita nyo yung zero dito. Nakita nyo lum- lumipat yung uh, uh, marking na dati, katulad ng ano, maililipat siya dahil nga umikot na yung ating crankshaft pulley dahil worn out ng ating rubber dumper. So, markahan nyo yun. Basta nakamark na dun sa crankshaft gear na itapat nyo, then go sa crankshaft pulley, markahan nyo ng pen na white. Ay, ganyan, no? White. Ang bilis makita, di ba? O, tapos yun na yung gagamitin nyo, magiging baseline nyo habang wala pa kayong pamalit sa crankshaft pulley. Pero tignan nyo ha, kasi baka kumalas yun. <laughs> Hindi naman siguro, pero iikot at iikot na lang. Kasi meron pa naman nating ano, yung bolt ng ating crankshaft pulley. So yun lang, pag magre-retiming ka ulit, check mo ulit yung timing mo, may ganun na sequence na. So yung ibang nakikita kong ginagawa nilang ganun is wini-welding na nila. So that is not advisable na i-weld nyo. Kasi ganun ang design nun. O Japan na ang nag-design nun. Bakit? Remedyo lang yun. Remedyo. Until such time, uh, you find ways to uh, replace it and to correct the timing properly. So yun. Yun lang mga kabasyong. Maraming salamat. God bless.